Ma'am Shane, ah, matagal po natin tinago yung binili kong aso sa inyo, from La Union sila. Ah, shooter po din yung kanilang asawa sa La Union. Kaso nga lang, nakalimutan ko na po yung pangalan ng asawa ninyong lalaki.
Glenn.
Ha?
Glenn.
Glenn, ano?
Glenn.
Glenn. O, ayan, kay Sir Glenn. Shooter ng La Union. Shoutout sa inyo. Yung nabili kong aso sa inyo, ginamit na po namin ngayon. Ah, isang taon niya po. Kay Ma'am Shane din, na <laughs> naghahanap sa akin dati ng update doon sa video or picture nung ano. Ah, pasensya na po ma'am kung matagal po natin itinago tong aso na to. Kasi ang purposes ko, ilalabas ko na kung mag-i-stud na siya at pwede na siya magamit. So ngayon, pwede na siyang mag-stud kaya nilabas na po natin siya. Ayan yung kanyang first client. Lapit natin. Dito, sa YouTube natin. Ah, blue din yung kanyang mata na isa. Ah, yung sa atin pero back to back blue eyes. Mm, yan, miniature. Liit, maliit din yung kay sir pero mas maliit din yung sa atin. Mm. Yan oh. Batang bata pa kaso. Eh, batang bata pa. Ah, first client niya na na-stud. So hindi pa siya proven. Ah, ngayon hindi na siya virgin. <laughs> Hintayin natin mag-proven siya. Guys, ayan. Ah, nagbubuga naman siya ng similya. Kasi isang taon na yan eh. Ayan. Mm. So ayan, baka may naghahanap dyan ng ano, back to back blue eyes na stud na mini dachshund, ay miniature dachshund. Ayan. Available na rin po yung isa nating aso. Pero dalawa sila guys. Ah, yung isa ko talaga dito si ano, si Megatron. Ah, yun yung ano natin, double color na parehas nung dam na ah, ano na siya, proven sa taga San Jacinto, katabi nila chairman. Kaso nga lang si chairman ng my friends doon sa Facebook. Kaya hindi ko pa nakukuhaanan nung ano, nung sample puppies. Sayang. Pero hindi bale, remind ko ulit si ano Denver para makuha niya yung ano picture ng mga puppies niya. Ayun oh. Hmm. Ulit natin. <laughs> Dito ka. Ayan, ma'am, yung aso nyo na binili ko, ayun na siya. Oh. Uh, mukha pang tanga. <laughs> Wala pa nga. Yun. So, okay na. Hanggang dyan na lang po yung ating video ngayon. So, ayun.